Hello po. Ito po ay seeds ng pumpkin. Niluto ko kagabi. Niroast ko siya. Tapos tinanggal ko yung butil. Ito po yung butil niya. At lagay ko, dinry ko siya. Lagay ko doon sa bintana para ma-dry. Kaya dry na po siya ngayon. At pag na-dry na po siya, pwede niyo pong kainin snack. Ayan. Ito po siya, seed niya. Ito po ay malaki ang maitutulong sa katawan. Kaya huwag niyo po siyang itatapon. Kundi i-dry niyo siya under the sun. O kaya pag walang sun, lagay mo lang sun dyan para mag-dry siya. Tapos kakainin mo, ito na siya. Oh. Kaya wag niyo itatapon yung seeds ng pumpkin. Kung hindi naman, i-dry nyo siya, tapos i-roast nyo, lagyan nyo ng asin, kakainin. O kaya, i-roast nyo siya, tapos ipa-pound ba ninyo, ipa-pound para maging powder at ilagay ninyo sa, kumbaga, ilagay nyo sa sauce. Yung ginagawa naming kamatis sauce, i-boil mo yung kamatis, tapos idagdag mo, tapos pag na-boil mo yung kamatis, ilagay mo sa blender. Yung pounded na ganito, ilagay nyo dun sa kamatis, ay masarap po siya. Kaya, follow us for more tips. Pumpkin seeds. Salamat!